Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 11 patay sa banggaan ng pickup at bus sa Cagayan. Magnitude 7.1 na lindol tumama malapit sa Sultan Kudarat. VP Sara Duterte hindi dadalo sa SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
11 ang patay habang 6 ang sugatan matapos magkabanggaan ang pampasaherong bus at pickup truck sa National Highway sa Abulug, Cagayan, Huwebes ng madaling araw. Ayon sa investigasyon, galing sa lamay at pauwi na ang mga lulan ng pickup nang makasalpukan nito ang Florida bus sa highway na bahagi ng Barangay Lucban. Saad ni Police Senior Master Sergeant Alexis Gipolyo, biglaan umano ang paglabas ng pickup sa intersection at hindi ito napansin ng bus driver. Mabilis din umano ang takbo ng bus base sa pinsalang natamo ng mga sasakyan. Nasawi ang 11 sakay ng pickup na pawang magkakaanak. Sugatan naman ang driver nito, gayon din ang driver ng bus at ang isang natutulog sa nabanggang establishmento. Ilang pasahero rin ang nagtamo ng minor injuries. Niyanig ng magnitude 7.1 na lindol ang karagatang malapit sa Palimbang, Sultan Kudarat kaninang 10:13 ng umaga ayon sa PHIVOLCS. Tumama ang lindol 133 kilometers southwest ng Palimbang at may lalim na 722 kilometers at maituturing na deep tectonic earthquake. Naitala ang intensity 4 sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, intensity 3 sa Mati City, Davao Oriental at Glan, Sarangani, intensity 2 sa Maragusan, Davao de Oro, Tagum City, Davao del Norte, Libungan at Tulunan, Cotabato, Kiamba, Maitum at Malapatan, Sarangani, Koronadal City, South Cotabato at General Santos City. Intensity 1 naman sa Davao City, Tantangan, South Cotabato at Lebak, Sultan Kudarat. Ayon pa sa ahensya, ay inaasahan ang aftershock sa mga susunod na oras, bagamat walang banta ng tsunami sa lugar. Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa July 22. Sa isang ambush interview sa Davao City ngayong araw, inihayag ni VP Sara na hindi siya dadalo at inappoint umano niya ang kanyang sarili bilang aniyay designated survivor. Hindi naman inilahad ng opisyal ang kanyang rason sa hindi pagsipot sa ikatlong SONA ni PBBM. Noong Martes nang hindi rin umattend ang Vice Presidente sa Palarong Pambansa 2024 opening ceremony sa Cebu City na siya namang pinangunahan ni Pangulong Marcos. Ayon sa kampo ni VP Sara, minabuti ng opisyal na bisitahin ang mga atletang hindi nakadalo sa pagbubukas ng palaro na nooy nagpapagaling dahil sa iba't ibang karamdaman. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.